Yan mga buddy, dito na kami at si Kuya Jan mga buddy ay naligo daw muna kasi gusto niya maligo at para sumama sa akin si nanay mga buddy. At yan, salamat ulit nay ha. Maraming maraming salamat sa pangunawa mo at pinayagan mo si Kuya Jan. At si nanay daw bukas, linggo naman bukas mga buddy, ay maglalaba. So bibigyan natin ng pambili ng sabon tsaka syempre pangkain ni Nanay Gina. Ayaw natin magutuman si Nanay Gina mga buddy kasi si Kuya Jan naman sigurado na eh, huwag ka mag-alala. Si Kuya Jan naman kakain naman yan kasama ko. So bibigyan ko si nanay ng pang-budget niya mga buddy at pambili niya ng sabon. Alright, nanay.
Okay, thank you.
Opo. Basta lagi kong sinasabi nanay, basta pag wala kang pagkain o wala kang pera, instead na pumunta ka sa mga lakal, punta ka lang muna sa bahay, no?
Ang sasakyan namin.
Para mabigyan ko kayo, no?
Kahit mag-isa ako?
Oo. Ayun si Ate Emily.
Dali.
Ate Emily, may ano, may BPI akong sakay.
Ay, gandang gabi.
BPI na sakay.
Kasama daw niya si Dar.
Sama sa...
Pinaalam ko siya, eh pinaalam ko si Kuya Jan. Nanay pumayag naman.
Okay lang.
Eh, kaya hinatid ko na lang sila kasi maambon kasi kaya sa magbike sila.
Wow, naintindihan mo na?
Ay, ano, nanay, ano na si nanay. O, malawak na ang pangunawa ni nanay.
Naka-aircon ka lang, ganyan ka na. Ayan, ganyan na.
Sabi niya nga, mawawala si Jan bukas. So, ang gagawin ko, maglalaba lang muna ako. Maglalaba daw siya. <laughs> Eh, umuulan man.
O bukas, mag-ano tayo tubig, magbukas ako ng tubig dun.
<laughs> Sa akin kasi mga buddy, panay pasta na yung ipin ko eh. At saka pagbalik pala natin na, ipabunot na natin yung ipin ni Jan.
Ah.
Kasi sumasakit daw eh.
Wow. Kawawa nga yan, lagi na.
Yan na naman yung iniinda niya lagi eh. Yung pala yung iniisip ko nung nakaraan na ano pa yung nasabi sa akin ni Nanay Gina. Yung pala yung sa ipin pala. Sabi ko, ayun, papabunot na lang natin.
Mabait nga yan si Ate Emily, pinapabenta pa nga niya sa... Sabi ni Ate LB, bigay sa kanya, di ba yung mga tirang mga paminta, bigay daw kay Emily.
Oo.
Balik puhunan lang presyo. Yung anak ko kasi iba yan eh.
Pag, ano ba yun?
Yung tatay kasi niya, ibang ano, may pagka, may ganyan na yata sa utak.
Oo. Mm.
Imbis na tumulong siya sa pag-alaga ng anak niya, umaasa siya. Sabi niya, bandang huli, pinakahuling usapan namin, humingi sa akin ng pera, tapos si Dar, siya ang magtulak noon. Di ba, nagbobote lang, si Dar daw magtulak. Parang pabigat siya.
Ah, parang gagamitin pa kayo.
Oh, pabigat siya. Hindi siya responsable, kabaligtaran ng responsable. Kaya nga ngayon, dinaanan namin doon.
Mm.
Dinaanan ko sa bahay niya eh.
Oo.
Lumipat siya eh. Ngayon, di ko na hinahanap yung bagong bahay niya. Sabi ko, hindi na namin siya intindihin para mabura na yung maling ginawa niya.
Tama, tama. Huwag niyo na siya munang intindihin nanay kasi
Iba na.
Kaya nga sabi ko,
Ang gusto niya pala, bigyan niyo siya ng pera. Tapos si Kuya John, mangalakal, siya yung magtutulak ng kariton.
oh, asa na yun pag ano. Asa na yun pag... Hindi ko naman inaano si Dar lumayo sa tatay niya kasi parang tatay niya may sakit.
Mm.
Hindi ko siya nilalay. Sabi, ang inaano ko lang sa kanya, sabi, uy, baka may sakit ang tatay mo, pagamot mo. Hindi ko nilalayo yan para, kumbaga ano niya ng tatay niya kasi isa lang naman tatay niya sa mundo, di ba?
Kasi tatay niya talaga eh.
Oo. Wala na kapalit yan.
Kahit balibalik na rin na, tatay niya pa rin yan eh, no?
Kaya lang ngayon, niiwas ko kasi mamaya sumubok.
Mm. Ang mahirap naman dun eh.
Kasi minsan, pupunta siya sa tatay niya, eh, may sakit sa balat yun, mahawa siya.
Oo.
Kasi sinabi ko nanununtok kasi yun, sinumbong ko kasi siya.
Ah, nananakit.
Kasi lasing, oo, nananakit siya, sinuntok nga ako dito. Hanggang ngayon, may inumin ng gin.
Mm. Maloko naman pala. Pero nanay, tatanungin kita, mahal mo pa?
Wala na yun.
Hindi na. Kumbaga, respeto na lang dahil sa nagkaroon kayo ng anak, no?
Respeto na. Ang talagang mahal ko ang anak ko.
Oo.
<laughs>
Pag nandun na si John, mag-chat si John sa'yo. Ay, sa akin pala.
Ah, sinabi mo?
Naligo pa.
Tatawag.
Bibis na yun.
Alam mo na may sagingan dyan. Meron niya may mga magnanakaw ng saging.
Aswang.
<laughs>
<laughs> Aswang.
Tawag dito.
Nagtawa na.
Bumaba ka na, ang tagal mo dyan.
Masarap dito eh. May aircon, oh.
<laughs>
O di, buksan mo yung bahay mo magiging aircon doon.
Gusto mo ba mag-aircon, Nay?
Oh.
Sana all aircon.
Damihan natin bintana. <laughs>
Puro ano, lahat ng hangin sa'yo na.
Ako, yung mga ganyan-ganyan, hindi ko yan inaano.
Dati ba na naka-aircon kayo?
Basta tahimik lang ang ano ko. Basta ako, di ba, buhay ko.
Buhay? Mm.
Pag ako na naiingayan, yun ang problema ko.
Huwag kang kabahan pagka ano.
<laughs>
May contact tayo.
Mm.
Dito nga lang, maingay. Nasasanay ako sa mga ano-ano rito eh.
Huwag mo nang buksan, diyan ka muna. Sinabi na kita eh.
Di malaman to.
Sarado mo.
Tagal ni Dar. Ligo.
Ang gagawin mo bukas, mag-practice ka na walang, kaso lang, hindi mo kaya ganong-ganong kalayo. Na walang ano, saklay.
Ano ba? Ano ba? Practice na lang.
Pagulungan natin ng ano, saan ba dito may pison?
<laughs> Okay.
Paring puso yung taxi driver na yun, ano?
Ang nangyari?
Yung ano sa paa niya.
Tinatamad ako.
Oo nga. Ay, taxi ba yun, Nay? O kotse lang?
Kotse yun.
Kotse daw eh.
Ay, kotse ba?
Mm.
Circle-circle pa kasi sila kotsero kasi.
May alam yung barangay dun eh. Kaya ako, kung magreklamo, kumaan yung barangay. Kasi ano, alam nila yung nakaano sa akin, hindi nila pinano.
Tinan mo sa kakalakad mo. Nangitim ka na.
Okay.
Ay, i-report nyo ba yun dati?
Pinunta sa bahay yun.
Ah. So, ibig sabihin, kilala nila yung naka-aksidente sa inyo?
Tama, dito ako na sagasaan, tapos dito ako, sabi nila, dyan ka lang ha, para babantayan ko yung nakasagasa siguro.
Mm.
Ngayon, hindi ko naman sinunod.
Napasarap sa usap si nanay.
Oh, wala na.
Ay, paalam ko muna kay Nanay Gina. Ay, si Kuya John mga buddy.
Excited.
Excited ka na masyado ba? Wow! Kala mo naman.
Akala mo naman, isang buwan na
Oy, oras lang kayo magkakalayo.
Kaya nga,
Oh.
Baka wala kang suklay.
oras lang eh. Okay na yan. Gwapo na yan eh. Hindi mo na.
Wala kang suklay, ganyan may buhok mo, ganyan.
Ate, salamat. Pasilip-silip na lang po.
Madali lang daw sila eh.
Huwag ka mag-alala, chat dyan.
Nay! Ano?
Cellphone mo, dala mo.
Andito.
Bye-bye.
Ate Emily, tingnan mo baka sundan niya sa Pangasinan.
Ah, po, andito. <laughs>
<laughs>
Sige.
Ah.
Ingat po.
Susunod na ako dyan.
Salamat po.
Oh, lalakad na ako.
So, yun mga buddy.
Ah.
Saan pa Mamadali yan eh, alas 12 pa.
Ay.
Yung bike dyan na daw kailangan ko yan.
Nasa bahay po. Ate, salamat po.
Ano na po kami? Ma!
Hello?
<laughs>
<laughs> Sira.
Lakad ka eh.
Okay na. Oh.
Tara na.
Wala kang pera.
Okay lang.
Ako na bahala dyan, Nay.
Ah, may pera si, ano, si...
Oo.
Si Pogi. <laughs>
May budget na yan, te.
Bye-bye na.
Te, salamat po.
Ma!
Lang naman sila, oras lang, mamaya nandito na yun.
Pera yan.
Meron! Meron ako.
Oo.
Te.
Sige na, tara na.
Oo, wala kang pera.
Okay lang.
Oo, oo.
Nay, ako na magbibigay sa kanya.
<laughs>
Ako na magbibigay. Itago mo yan, pera mo yan.
Oh.
O sige, ingat kayo.
Sige na, bye.
Apo.
Biyahe.
Salamat po.
Si Kuya John excited, oh.
Ingatan ka daw.
Ha?
<laughs> Te Emily, salamat po.
Siyempre.
Ano pa kami? Ma, bye-bye.
Mga buddy, kasama ko na si Kuya Jan. Ayan na si Kuya Jan, mga buddy. Oh, bagong ligo, aba.
Hello po.
Yan, ay, ano yung ilaw natin.
No, matay-matay po.
Buksan mo yung ilaw natin, namamatay-matay. Ah, hindi, okay na.
Flashlight na lang po tayo.
Pasensya na kayo mga buddy sa ano namin ha, sasakyan namin. Ayan. So, anong feeling Kuya Jan? First time mong malalayo kay ano?
Ah.
Kay Nanay Gina?
<laughs> Ngayon lang.
Ngayon ka lang malalayo, no?
Oh. Ngayon lang po kayo
Pero hindi naman tayo tatagal. Yan mga buddy, papaliwanag ko sa inyo mamaya mga buddy kung ano. It is part of our experiment, kumbaga ba. Social, ano, dito ba tayo, di ba?
Apo, dyan po.
Social experiment para kay Kuya Jan din at kay Nanay Gina.
Saan? Kaliwa.
Huwag po kayong mag-isip ng masama mga buddy na sinama ko si Kuya Jan, iniwan ko si Nanay Gina, di ba? Hindi po yun ano, hindi po yun ganon.
Mm.
Ito po ay may ano po, may kaukulan o may tamang
Yun! Good morning po mga buddy. Mapapang-ala araw po. <laughs> Kakagising ko lang.
Yan, si Kuya Jan kakagising Lang.
Kaya medyo nabubulol po.
Yan.
<laughs> Ayan Kuya Buddy, no? Nagpaalam naman po kay Mama na sasama po kay Kuya Buddy po. Ayan. Tsaka nagpaalam po kami ng maayos kay Mama, kay ano, kaila Ate Emily.
Yes.
Di ba po?
Yan. Ano pakiramdam ko dyan na nakalabas ka na ikaw mag-isa, o hindi kasama si nanay?
Aba?
Ano pakiramdam na pinayagan ka ni mama mo?
First time na pinayagan ako ni Mama po bumiyahe.
Oo.
May sabi naman ni Mama, ay, kasama naman niya yung kuya niya.
Yes.
<laughs> Di ba po?
Natiwala si nanay.
<laughs>
Yan, ano pakiramdam din. Hindi ka naman nalulungkot.
Di naman po.
Si nanay naman mga buddy ay binili namin kay Ate Emily. Hindi naman pababayaan ni Ate Emily. Tapos meron din siyang budget mga buddy.
Opo. Minamalat po ako eh, kakagising ko lang po kasi.
Kagising lang ni Kuya John. Buti pa si Kuya Jan, nakatulog.
<laughs> Good morning po. Welcome to my, ano, Pangasinan
Ito ay ewan kasi na. To my province.
province po.
Yung kasama natin.
Ito, tulog po.
Yung may-ari ng sasakyan. Ako ay nakadrive lang kasi syempre pagod kasi siya mga buddy, mekaniko.
Nag-drive din po siya.
Oo.
Ayan.
Kuya Jan, nakagala.
Pupunta ulit po ako sa Pangasinan, yes. <laughs>
Sa sunod, kasama na natin si nanay.
Opo, sa bakasyon po, sa bakasyon.
Balikan lang din kasi kami mamayang gabi, babalik din po kami. At ano mga buddy, isa itong ano, kumbaga, unang hakbang na ginagawa natin para ma-realize ni Kuya John yung mga bagay-bagay na
Hindi ko pa po na-realize.
hindi niya nare-realize, lalo pagkasama si nanay. So may mga bagay siyang gustong gawin na hindi niya magawa kasi kasama si nanay. So yan, unang hakbang mga buddy, gumawa tayo ng paraan para kahit papano eh maka ano si Kuya John, makapag-isip-isip. Siyempre, ganoon na rin ng mga buddy, sa tulong po natin, tutulungan din naman natin siya para makapag-isip ng kung ano ang mas maayos at mas mabuti.
Opo. Yun.
Kaya, yun. Para hindi siya nababantayan mga buddy yung galaw ni Kuya John.
Paano yan? Paano po yan Kuya Buddy? Pwede pa mag-swimming doon?
Depende.
<laughs>
Pero makikinig ka pa rin sa akin.
Opo, siyempre po.
Kasi pinaalam kita ng maayos sa mama mo, dapat kailangan walang mangyaring masama sa'yo, maging maayos din ang lahat. Basta makikinig ka lang din lagi sa akin, ha?
Okay po. Opo.
Huwag maging makulit.
Okay po.
Ayan.
Yung pag-swimming naman ay nandyan lang. Pwede mag-swimming, wag lang doon sa malalalim, no?
Ah.
Tsaka wag kang lalayo sa mga kasama mo.
Opo.
Alright.
Oh, yan.
Pinapaintindi ko sa'yo na ito yung realidad kaya dyan na hindi laging dapat na nakasandal ka sa mama mo, di ba?
Mm.
Hindi dapat laging si mama mo nasa tabi mo. Darating yung panahon, inuunahan na kita, si mama mo malalayo din sa'yo. So, tumatanda na rin si nanay, tumatanda ka rin dapat. Habang tumatanda ka, natututunan mo yung mga ganitong bagay, nare-realize mo yung ganitong mga bagay-bagay.
Mga bagay-bagay po.
Na sa pamamagitan nito mga buddy ay mabuksan natin ang isip ni Kuya John. Although marami pang mga bagay ang hindi naiintindihan ni Kuya John, papaintindi natin sa kanya unti-unti mga buddy. Tapos sa susunod naman, ang balak ko naman, si Nanay Gina naman ang isasama ko, iwan ka naman.
Pwede naman po.
Payag ka naman. Hindi, pero ano mga buddy, para at least may idea kayo. Makikisuyo ako kay Ate LB na puntahan si Nanay Gina na kung ano naman ang reaksyon ni Nanay Gina na wala si Kuya John. So, yan mga buddy, para alam nyo din po kung paano natin i-handle sa mga susunod na pagkakataon yung mga ganitong bagay. Alright?
Ganon.
Oo.
Sabihan niyo pa si mama magtampisaw. <laughs>
Oo. Kaya sa bakasyon, kung ano tayo, may budget all tayo, sasama ko kayo. Kasi doon kami mag-stay sa bakasyon para maka relax kayo.
Ah, doon po kayo?
Kasi pagbalik natin, umpisa na agad natin gawin yung bahay niyo. No?
Yung kubo-kubo po doon.
Yeah, hindi yung bahay niyo dyan sa Maynila.
Ah.
Pagbalik natin, ayusin na natin.
Okay po.
Yeah. I-tour mo muna sila sa kapaligiran natin, no? Okay.
Ay! Napakita mo na po ba ito kay Buddy?
Bahay. Hawakan mo mabuti, ha?
<laughs> Baka lumipad.
Baka lumipad.
Mahirap na po. Ang lakas ng hangin. <laughs>
Oo.
Bundok, oh. Magkakadikit na yung bundok, no? Mga bahay na. Ayun, may palay pa. Ito naman po yung, ano, bundok na maano. Madaming puno. Ayan ang mga Kuya Buddy. Sa kabila. Uy. Ayan, ano. Maisan.
Ay, mais.
Opo.
Ano pakiramdam ko dyan na hindi mo kasama si nanay ngayon?
Ano? Maano naman po.
Nalungkot ka ba? O ano ba?
Medyo nalulungkot po.
Nalungkot ka? Normal lang naman. Kasi nga,
Sa tinagal-tagal pa naman po ng panahon eh. <laughs>
ngayon lang kayo naghiwalay na. Sabi nga rin ni nanay, pero syempre, nagpapasalamat ako kay mama mo kasi nagtitiwala siya kay Kuya Buddy. Kaya makikinig ka sa akin, ha?
Opo.
Oo, kasi for the first time, ngayon lang pumayag si nanay na malayo ka sa kanya. Ibig sabihin, nagtitiwala si mama mo sa akin na ako yung kasama mo. Kasi kilala din naman ako ni nanay. Kaya hindi ko sisirain yung tiwala ni nanay. Para sa susunod, eh, pwede pa rin kitang isama-sama, no?
Opo.
Kaya huwag kang magpapasaway ha, kasi papaluin kita.
<laughs>
Bilang kuya mo, didisiplinahin kita sa mga bagay na alam mong tama dati pero mali, no?
Opo.
Yun. Basta pakabait ka lang. Ito mga buddy, ano, part ito ng pag-ano natin kay Kuya John. Pagtulong pa rin mga buddy para mabuksan yung isipan niya sa mas malawak na bagay at maunawaan yung mga bagay-bagay na kailangan niya pang maunawaan mga buddy.
Oh,
Right?
Opo, right. Tama, right.
Yan. Tama, right? Tama, right?
Tama or right po.
Yun. Tama at alright. Sige, okay na yan, Kuya John. At tayo ay nagda-drive.
Sige po. Ayun. Nagka-drive po pala si Kuya Buddy.
Ikaw na bahala dyan.
Samahan niyo muna po kami mga ka-buddy.
Alright mga buddy, good morning. At yun, maaga na. Dito na kami sa mga pyesa. Dumaan na kami, maghahanap ng kulang na pyesa. Ayan, at si Kuya John, ayan mga buddy, kasama ko tulog. Sa likod, tulog na si Kuya John. Okay, pahinga ka lang Kuya John.
Yung Kuya Buddy.
Ayan. Ayos na? Nakatulog ka? So, nakakaantok na.
Nakaantok po.
Gabi kasi kami bumiyahe mga buddy, kaya inantok si Kuya John. At yun yung mga kasama ko mga buddy. Naghahanap na sila ng ibang pyesa. Ang daming bilihan ng pyesa dito mga buddy. Dito na kami sa Pampanga. So ayan, abangan nyo kami mga buddy at diretso na kami ng Pangasinan. Na kami maghapon lang. So pabilis lang naman yun na ano, na papatakbuhin nila Sir Chief. Yan kasi malulupit na ano yan mga buddy, mga mekaniko. Alright.
Alright mga buddy, dito na kami. Touchdown na kami dito sa pamilya ng Agno ng Pangasinan. So, bumili kami ng kamatis ni Kuya Jan. Yan o. Sasama ko siya mamalengke mga buddy para malaman niya kung paano mamalengke. No? Kita mo na yung palengke. Marunong ka naman mamalengke.
Opo. Kung ano pa yung utos.
Ayan. Yun. Hindi, kung ikaw lang bibili. Kunyari, pang ulam, yung mga gulay. Dapat mahilig ka sa gulay. Yung maraming gulay. Yun.
Ano pang gulay?
Oo. Tara, so yan mga buddy. Tinuturo ko lang si Kuya Jan para matuto sa mga ganitong bagay ba. Bumili si Kuya Jan ng tinapay para may kutkutin kami doon mga buddy. Para kasi doon sa bundok mga buddy, ano na, medyo mahal na ang mga bilihin. Mga tinapay kaya dito kami sa bayan. Linggo naman ngayon, mas mura yung mga bilihin. Alright.
So yun mga buddy, nandito na po kami sa Pangasinan.
I-atras ko lang Kuya Jan.
Ah, sige. Okay po. Ayun, ngayon lang po ako naka ano, biyahe ulit, di ba po? Ayan, nandito po sila Kuya Toning. Ayan o, nagpakape po. Kape po tayo mga buddy. <laughs>
Lugi man ako dahil hindi ko pwede patawa. Nakaturbo kasi. Ayan, pwede eh.
Okay buddy, ito po. Dito na po kami sa Pangasinan. At,
Medyo bumabangga mga
Kuya,
Ah, kaya. Ayan, gagawin na nila mga buddy.
yung tinapay po.
Ah, sige lang, kuha ka na, kuha ka lang dun.